Sa trabaho natin, maraming tao ang magagalit, lalong-lalo na hindi mo napapaliwanagan ng tama kung ano ba yung trabaho natin. Siyempre, maraming nakakamisinterpret kasi ang iniisip lang nila, eh, yung trabaho natin ay napakasimple lang. Siyempre, di natin sila masisisi kasi wala naman sila sa kalagayan na kinalalagyan natin ngayon. Ang sa atin lang bilang mga security guard din, para hindi tayo ma-misinterpret ng ibang tao, ipakita natin sa kanila na alam mo yung trabaho mo at alam mo yung ginagawa mo. And alam mo din dapat kung paano ipapaintindi sa kanila kung ano ba yung mga rules and regulation na ini-implement natin sa establishment na binabantayan natin. Lagi natin ipapaunawa sa kanila na kahit tayo man mismo, hindi natin gusto yung mga policy na yan. Kaya lang, siyempre dahil ito yung profession natin, ito yung trabaho natin, kailangan nilang maintindihan at maunawaan na ginagawa lang natin yung trabaho natin. It is because of the policy o rules and regulations. Alam natin na minsan, hindi naman talaga makatarungan yung ibang mga in-implement. Pero alam din natin na merong mga legal counsel yung ating management at alam din naman natin na kinokonsulta nila yan. Kaya lang, siyempre, meron talaga mga tao na disagree doon sa mga ini-implement. No? Kaya lang, sabi ko nga, kailangan nating pumagitna bilang mga security guard. Kailangan nating ipaintindi at ipaunawa doon sa mga tao na hindi nakakaintindi at hindi nakakaalam kung anong policy meron tayo. Nang sa ganun po, maintindihan at maunawaan nila tayo. Kasi yung tao naman, kahit galit yan, pag pinaliwanagan mo ng mabuti yan, ipaintindi mo sa kanya kung ano yung trabaho natin, naniniwala naman ako na maintindihan at maunawaan nila tayo. So, sana lang, dun sa mga kasama natin sa security, medyo habaan nyo lang yung pasensya nyo. Huwag lang kayong masyadong hyper kasi mahirap yun. Lagi nating tatandaan na naka-uniforme ka, kahit ano yung mangyari, no? Talo ka pa rin once na pinatulan mo sila.